Sa U-Glow, eh, sa U-Glow muna. Hi kay ma'am. Ma'am, naging mahirap po ba yung transaction nung pa- mapa-oo si Angeline? <chuckles>
Hmm.
Parang eight years.
Sig- ah, kasi, ah, <laughs> ah, kay Miss Debs ko siya pina, kumbaga, pinakausap.
<laughs> Wala pa ako sa showbiz nun ah.
Mm.
So, kasi si Miss Debs, nagtrabaho siya doon sa A B S noon. So, madami na talaga siyang ka, ka, ka connection.
Mm. Mm.
And so, nung sinabi namin na si Miss Angeline talaga yung gusto namin, ah, nagawan po naman agad ng paraan.
Mm.
And then, ayun, sabi ko din, huwag po mag-alala si Miss Angeline kasi talagang kung sa EDSA, sa lahat ng mga <laughs> pwedeng makita, sabi ko ilalagay ko siya.
Mm. Mm.
Ibaba billboard, like ngayon po meron kaming L R T na yung train drop po, iti-train drop namin. So sabi ko, yes.
You Glow Babe.
<laughs>
Nag- nagkaroon ba ng pagkakataon na naipatry mo muna yung product bago siya na, bago nagkaroon ng pirmahan?
Yes po, nagpadala po kami sa kanya.
Ano po sabi niya?
Marami pa po ba? <laughs> Parang, parang, parang nung pinadala ni Miss Giselle, sabi ko, Miss Giselle, marami pa po ba? Kasi parang kailangan na kailangan ko natin. <laughs>
Masarap, ma- anong, anong review mo na personal na parang napa-oo ka rin dun sa deal na to?
Actually, ako po kasi, talagang sa totoo lang, medyo tamad po ako sa mga skincare product.
Mm.
Um, nung tinry ko tong You Glow Babe, tandang-tanda ko pa kasi galing ako ng trabaho noon, then chinek ko, chinek ko yung mga produkto.
Mm.
Tapos, ang ah, unang-unang ginamit ko kasi yung soap nila.
Mm.
So, wala pang, parang wala pang two days, parang right after ginamit ko, kinabukasan lang, parang naramdaman ko kasi na parang yung mga pores ko, parang lumiit talaga. Eh kasi yun po yung kailangan ng skin ko kasi medyo sensitive ang skin ko and ayoko din kasi nagtatry ng iba't ibang produkto na hindi naman ako masyadong ah, familiar din kasi mahirap na, di ba?
Mm. Mm. Mm.
Then parang wala pang one week nung natry ko din yung kanilang, ah, ano to, yung cream, yung cream na magbabalat kasi yung face mo. So nag, nag-try din ako noon, mas naging maganda yung kapit ng makeup sa akin kasi medyo sunod-sunod yung trabaho ko nito.
Mm. Mm.
Lalo bago ah, mag-New Year.
Mm.
So parang sabi ko, ito pala yung effect nitong You Glow Babe. So yung mga kasama ko din sa bahay, pinatry ko din sila.
Mm.
Yun, sobrang happy sila sa sa epekto ng You Glow Babe sa kanila.
Masasabi mo bang pihikan ka sa mga beauty products?
Oo naman, opo naman.
Mm.
Lalo kasi may baby ako.
Mm.
Siyempre, ah, gusto ko kung ano po yung gagamitin ko na produkto, alam kong safe din sa baby.
Mm. Mm. Ah, bukod dun sa pagpapaganda ng balat, ah, paano mo inaalagaan yung boses mo? Kasi syempre mommy ka na, dalawa na yung anak mo.
Mm-mm.
Paano?
Um, until now po, um, masasabi ko kasi na uh, mag fifteen years na po kasi ako sa industry next year.
Ah, thank you Lord, <laughs> umabot ako ng ganito. At ah, hindi ko kasi kinakalimutan din yung mga taong tumulong sa akin nung nag-uumpisa ako. So hanggang ngayon, pag may chance, nag, nag-voice lesson po ako. Yan, kila Teacher Annie Quintos. So pag alam ko na kailangan na kailangan ko kasi syempre hindi naman everyday na kondisyon yung boses ko, lalo pag, pag merong mga shows out of town, out of the country. So yun, talagang hindi ko, hindi ko hinihinto yung sarili ko na mas matuto or mag-aral pa rin ng mga kailangan kong matutunan.
Mm, meron ka na bang mga kantang iniiwasan mo ng ibirit ngayon kasi siyempre, ah, as we grow, eh, as we age, nag-iiba yung timpla ng boses.
Mm-hmm.
Meron ka na bang gano'n?
Nung, honestly, nung, nung nanganak po ako kay Silvio, dun sa first baby ko, um, naramdaman ko kasi talaga na medyo nagbago po yung boses ko. And um, nagtanong ako kay Miss Reg, sa ibang mga co-artists ko, mga co-singers ko, uh, na mami na rin.
Yes.
Normal naman daw po yun. So, binigyan ko ng time yung sarili ko na maibalik kung ano po yung dating boses ko. Ah, bumalik naman siya.
Yeah.
<laughs> Bumalik naman siya. And kung meron akong mga songs na iniiwasan na kantahin dahil natatakot ako, parang wala.
Meron. Wow!
As in wala. Kasi yan ang lagi kong, yan ang lagi kong ano sa sarili ko na kahit mahirap, gagawin ko yan. Kasi alam ko darating yung time na hindi ko na siya magagawa. So ayoko magsisi na kung kailan matanda na ako, ba't di ko pa ginawa nung time na yung kayang-kaya ko naman. So ngayon kahit anong songs, feeling ko, kaya ko naman. Maglalagay ng kolorete. Bakit parang ang daming nakarelate sa Atang Hirap? Parang broken-hearted kayo ah.
Last na lang po, na-mention mo na mag fifteen years anniversary ka na sa showbiz, kasama mo ang You Glow. Meron ka bang hinahanda na extra special sa anniversary mo?
Yes po. Meron po akong isang napakalaking concert na gagawin this year. At gusto ko kasi talaga siyang i-celebrate na um, for my fifteenth year, at the same time, birthday concert ko. So, yun po yung medyo pinaghahandaan namin ngayon. And meron din po kasi akong isang pelikulang gagawin ngayong taon. Mm. Na sana maging maayos lahat. Yes, sana po ipagkaloob sa akin ni Lord.
Sino yung pwede mong ikwentong kasama mo sa pelikula?
Hindi ko pa pwedeng sabihin eh.
Okey.
Kami-kami lang. <laughs> Pamilya ko pala. <laughs> Hindi. <laughs> Natawa ako doon. Hindi, joke lang, Miss Giselle. Meron, meron, meron na pong cast. Actually, buo na yung cast. Pero uh, gusto ko kasi na mas formal kong mai-share sa mga tao. Yung about sa pelikula po.
Okey, thank thank you.
Thank you po.
Congratulations again.
Thank you, thank you po.